Rin ng kalabaw oh. Dito pa kinukuhan yung mga tanim ko na ubos na. Ubos na yung mga tanim dito. Pati yung bakod oh. Ah, yan. Kamuting kahoy dito na ubos oh. Itong mga kapitbahay na mabait na may-ari ng baka, eh, kalabaw na yan oh. Tsaka yung baka. Tingnan mo, wala na ang tanim. Ubos na lahat. Ah, tado mga tao dito. Alam na may tanim, dito pa nila i ilagay. Yan na lang natitira, gabi. Ay, wala na yung kamuting kahoy, pati yung uh, ubos lahat. Wala nang, wala nang katanim-tanim, pati itong akasya oh. Yan, baka ng kalabaw na yan oh. Gagaling yung may-ari ng kuwan dito. May-ari ng kalabaw, saka baka yung baka doon sa kanto. May bakod na nga sinira, pati bakod oh. Ito oh. Wala na yung mga akasya. Ano na lang oh. May-ari talaga ng ito, may lalauan na dito. Kamo talaga, pati yung kaimito dyan oh, nawala na. Pati yung mga niyog na tinanim ko, naubos na rin. Ayo. Yan oh. Mm, pati yung bakod dyan, sira-sira na. Ta- ta- mga tao dito, walang wala talagang paki. Walang malasakit. Walang malasakit sa tanim. Yung bakod dito, oh, sira-sira na oh. Pati alambre. Pati yung mga alambre dito na wala na, barbed wire. Barbed wire dito na wala na. Yan yung bakod oh. Ito, dito, mga tao dito.
Junk shop.
Kinausap na. Oh, boss.
Ubos na rek. Junk shop na rek.
Wala na oh. Oh, pati yung alambre yan na lang natira oh. Yung mga tao dito. Wala kayong sira yung sinira pa yung bakod. Ah, pati yung langka, may bunga na yung langka, maliit. Langka oh. Oh.
Chat mo na sila sila.
Yan oh.
Luag na.
Pwede na yan.
Ha?
Pwede na.
Wala ulan mo na.
Yan bunga yan.
Tarik ka to.
Lima.
Pagli.
Anim, maraming bunga oh. Ang ilang araw yan, wala na naman yan pag ikaw nakukuha.
Ano? Ubos. Hmm, wala nang laman, wala nang kalaman-laman. Pati yung ubos na oh, wala nang laman yung mga tanim ni Petmalu. Mga may-ari ng baka kalabaw. Kaya yung baka na yan oh. Ubos na. Walang mga utang na loob. May-ari ng baka na to.
Ano tawag po mo yun?
Oh. Wala na. Hoy, bakit dito ka nangangain? Hindi naman to kuwan mo. Kainan. Isan? Matadyakan ka dyan. Mananadyak yan. Tadyakan ka dyan. Tadyakan ka dyan. Lang-lang to ka dyan. Wala na, wala na yung mga bakod. Inubos na. Pati yung puwag dito. Oh. No, ubos oh. Kinuha ng pangkawayan. Wala na.
Minamumuko eh.
Kawayan, ninakaw. Wala na si Petmalu pakinabangan dito. Ano ngayon? three March twenty twenty-five. Ano? Gagaling yung may-ari ng kalabaw at baka. Naubos yung mga tanim ko doon. Mga tanim na nuyog, pil-ipil, saging, kamuting kahoy. Pati damong tanim ko naubos. Oh, ano nang nangyari? Wala nang napakinabangan. Pati bakod sinira. Pati barbed wire, wala na. Ba yan? May-ari ng kalabaw. Kung, kung sino ka man, maawa ka naman sa sarili mo. Kabaka. Mahiya naman kayo sa sarili nyo. Paano kuhan dyan? Hindi naman. Hindi naman lupa nila. Doon pa nagkuha ng kalabaw nila. Kabaka. May solar yun. Oh. Highway. Ah! Oh, may truck. Hindi tayo makatukad dito.
Derek mag-drive.
Highway Patrol.
Ay, pamituyan.